Magandang umaga po, Chairman Alex. Can I call you Chairman Alex?
Yes.
Alam nyo, nung nabalitaan namin na kayo yung bagong tinalaga ni Presidente BBM bilang bagong chairman ng Cooperative Development Authority, kasi yung background nyo is talagang nasa co-op kayo eh, no?
Aha.
So, malaking ano to, malaking, kumbaga malaking development at saka malaki yung maitutulong talaga nito para mas maabot natin yung ating mga kababayan na maliliit na kooperatiba at yung nais pang maging kooperatiba, no? Kaya kami po ay nagagalak na kayo ang aming unang guest sa ating programa na AGREE sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat.
Chairman na Alex, baka pwedeng magbigay muna kayo ng mensahe lang muna bago ko kayo tanungin sa ilang mga mahalagang bagay na may kinalaman sa kooperatiba.
Maraming salamat at magandang umaga rin sa iyo at sa mga lahat ng nakikinig. Unang-una po, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon at naibigay itong oportunidad na ito para sa akin, para mapagsilbihan ng mas malaki at mas malawak ang ating cooperative sector dito sa Pilipinas. Tayo po ay naluklok nung nabigyan ng appointment noong February 10. Kaya lang dahil sa marami po akong obligasyon at accountability sa mga iba't ibang co-ops, kailangan ng konting panahon bago ako mag-assume as the CDA chairperson. So, nag-umpisa po ako noong March 3 at after I took my oath of office before our governor in the province of Ilocos Sur, Governor Jerry Singson.
Singson.
So yun po, at for the record, ito po yung pangwalong araw ko officially as the chairperson of the Cooperative Development Authority.
Ano yung mga challenge na haharapin natin? Alam kong malaki. Una, you will be serving, I think, if I'm right, parang 2 years, no? You will be serving the 2 years and 2 months, no?
Yeah, 2 years and 2 months.
The remaining 2 years and 2 months nung previous administration.
Yes.
And napakalaki nung challenges, no? Expectation, lalo na nung last SONA ni Presidente BBM nung 2023, in-emphasize niya yung malaking role ng cooperative movement, no, sa ating food security.
Aha.
So ang tanong ko po eh, yung po ating present Cooperative Code of the Philippines, yung ginagamit natin nga, ano ho ba yung mga nais nating baguhin doon, amyendahan, para mas mapalakas pa yung ating cooperative sector? Yun po yung gusto natin ding maintindihan.
Um, Sa SONA ng ating minamahal na presidente, kami po sa CDA ay sumasang-ayon at nag-a-agree 100% na dapat palaguin natin ang agri-sector sa pamamagitan ng mga agricultural cooperatives. Bago po natin magawa yon na mag-involve yung mga agri-coops, ay kailangan itong palakasin ang kanilang governance at financial status. Kaya po ako'y naniniwala na ang role namin sa CDA ay tumulong sa pagpapalakas ng mga liderato, sa Ingles, sa co-op governance and leadership, at sa pagtataguyod ng mga alituntunin para sila ay maging compliant at maging trustworthy sa mata ng ating mga kababayan. Pag ito'y kanilang nakamtan, sigurado ako susunod na rin yung pagpapalago at pagpapalakas ng ating agricultural cooperatives sa kanilang pag-ambag sa ating food security program. Tungkol naman dun sa mga priorities sa Co-op Code Amendments, natapos na po ito sa level ng House of Representatives. Nasa kamay na po ng ating Senado ang naturang panukala. At ako'y naniniwala na kung ano po yung adhikain at majority na gustong mapalitan ng co-op sector, kami po sa CDA sumasang-ayon. Marami po ang gustong baguhin dito tulad ng accumulated reserves na from 10, kasi yung 10 million accumulated and undivided, eh, ilang taon na yan.
Mm.
Kung tutuusin, higit 99, mga higit
Almost a decade na rin, lagpas.
oo, or more, oo, na nalampas. At kailangan mapalitan na rin to kasi umaangat at umuunlad din ang mga kooperatiba. Yung saan ibibigay yung CETF ng mga co-op. Ayan. At pwede bang yung mga foreign cooperatives din ay mag-invest sa ating local cooperatives? Ito po at iba pang mga mahalagang issue ang pinag-uusapan ngayon sa Senado.